Hmm, ayun oh. Uh, obserbahan ninyo, parang ano yun? Oh, ayun yung naglalakad-lakad na yun. Oh. Oh, op. Pinatubig ko lang yun dito. Tubig lang muna. Yan, isang magandang buhay. Daldal ako ng daldal. Wala pa lang uh, battery ko ay nag-off na naman, nag-shutdown. Ayan mga ka-farmer, oh. Ah, dito tayo sa ano, nagparonda muna ako at uh, titingnan ko muna yung mga ibon habang uh, meron tayong syempre kainan na andon. Medyo isang oras na lang. Late na naman ang mga tropa. Sabi ko seven o'clock pumasok kasi may bola kami ng ano. Habol na naman ang oras. Kakainan pa, mag-aalmusal. Kaya, natin stressin ang sarili natin. So ayan na. Ah. Ito muna, kaya nga may stress reliever tayo eh. <laughs> Ayan. So lugon po, marami po ang naglulugon mga ka-farmer na ibon. So ayun, dun sa actually sa flyer section marami po ang lugon. Dito sa sa hen section natin meron din. Ayun, pinaronda ko na po sila at uh, mamaya tatawagin natin yan, magkakainan na yan. Tinitingnan ko tong ating mga bagong uh, ano to, mga bagong walay na mga masasabi nating uh, ano, future flyers din. Pero marami po ang walang singsing dyan, yung mga hindi ko nasingsingan. Alam niyo na medyo busy tayo. Ayan. Pero so far okay naman. Um, titingnan natin yan eh. Kasi yung, yung mga kulo-kulugo nila okay naman. Pag nagpapakain kasi, mostly pag nagpakain ka doon mo talaga mapapansin yung kung may nararamdaman po yung ibon. Kasi unang-una matamlay yung kain. Hmm. Pangalawa, ito, ah, uh, ah, saan ba? Ito yung magaling na na hiniwalay ko na dito eh. Ito yata yon. Medyo naninibago pa siya. Ayan. Oh, pero okay na yan. Ah, yan yung inoperahan ko. Oo. Yan yung tinanggalan ko ng malaking ano sa may ilong niya. Teka, kunin ko pala ito. Wala na to. Dapat malaki na din yung... Dapat puro malaki na yan. Pinutulan na yung tubig.
Papakain tayo ngayon. May mga nangitlog, oh. Nahanap ko yung ano, eh, ano, medyo ano ko kung alin ba. May, may barakong nahalo dito. May nangitlog eh. Di ba? So, ayun, ayun, ayun. Ayun! Ayun, oh. Oh, huli ka balbon. Yan, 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 yan. Yung green na anong yan. Yan yung nag, oh. Barako yan, mga farmer. Kitang-kita nyo. Oh, barako yan. Kailangan nating huli, ilipat sa kabila. Ayan ay ating mga flyers. Nagbalikan agad. Gutom eh. Di po sila kumain kahapon. Although ka na, ano, ka, kailan ba yon? Hapon ng umaga. Eh, ay kaha, hapon ng hapon. Nung uh, Friday, Friday afternoon pala. Pakain ako kasi nagpalinis ako kay Kongkong. Pansin ko, parang sabi ko, pinakain yata. Yan, yan ang gusto kong kain nila. Ganyan. Yan yung mga flyers natin. Marami pong nawala. Yung mga natatandaan ko na ano, na ibon. Mga natatandaan ko po na flyers ko. Mga singsing nila, yung mga dilawang singsing. Ay mga nawala po. Siguro nadali nga ng pusa. Nadali pa yung isa nating embrick. So far, okay naman. May nakita ako ditong ipot na medyo basa. At parang may sipon-sipon mga ka-farmer. Maglalagay na uli tayo ng ano, yung sa tubig. Ang hirap kasing ili pagka ganito karami, sa totoo lang, hindi ganun kadali mag-monitor kung aling ibon yung umiipot na ganun. Kung malalaman lang natin, ang bilis nang mahuhuli, i-separate mo, di ba? Obser- uh, gagamutin mo. Pero pagka ganyan, parang baboy na, no? Yung baboy po kasi pag may umubo, lahat yun gagamutin. Sa, sa ano, sa malalaking uh, piggery, ganun ang ginagawa nila. So ito, titingnan natin. Eh dito wala, oh, maganda. Dito sa hen section may medyo may basa na ipot. So, maglagay tayo ng gamot. Dapat nasa top condition ang mga breeder natin para pag breed natin ay uh, maganda, ready. Di ba?
Napaka-importante daw niyan eh. Ngayon ko nga din lang na-realize gaano ka-importante yung talagang nakakondisyon. Kasi ngayong nag-ano ako, nag-extend ng breeding. Yung iba, ano na, pag laspag na mga ka-farmer, yung nakailang nakailang cycle na po ng pangingitlog, ano? Mga kikita mo yung mga inakay nila, mahina na talaga. Iba yung iba yung unang unang labas. Pagka-pairing mo, magaganda at bibilog talaga. Pero ayun, kagaya ng isa, mahina, walang putol ang pak, ano, putol. Parang bali yung pakpak, mahina yung pakpak, mga ganon ba? Tapos sakitin. Bukas na ang kain ng mga yan. Gutom yung mga ano natin ha, flyers oh. Next month siguro i isasama ko ng mga to doon. Sasama na natin yan. Tapos sa uh, yun nga lang, medyo matagal tayo bago magpa-ronda siguro. Kasi yung ano ang iniisip natin, pupunta uli yan dito sa harap ng kanilang uh, ano, nakasanayan. Magpipilit pumasok. Titrain na naman tayo. Hmm, ayun oh. Uh, obserbahan ninyo, parang ano yun. Oh, ayun yung naglalakad-lakad na yun. Oh. Oh, op. Parang mahina yan ah. Dapat kasi nakikipagbalyahan yan. Ayun, ayun. Hmm. Parang mahina ah. Tandaan ko naman. Kunin natin. Nyo, mga ka-farmer, nahuli ko na siya. Sabi ko sa inyo kanina, keen observation habang kumakain. Ito, ayan oh, tingnan nyo. Nar- narinig nyo ba? Oh. May halak. Ibig sabihin may sipon. Mm.
Hmm. Hmm. Marinig niyo yung sound. Eh, parang may ano siya, may halak nga. So ito, mabilis lang naman to. Yun ang napaka-importante. Kahit naman po saan, hindi lang kalapate, no? Mapababoy, manok, o ano man ang alaga ninyo. Yan talaga pag marami, kailangan mo obserbahan. So far, ayan, ito nakita natin. Hmm, kailangan natin gamutin to. Ng rest, ano? Ah, hindi recipe, ano? Ano bang, ah, yung gawa ng Mad Science, mamaya pakita ko. <laughs> Para cure, ayan. Ito. Ito yung ginagamit natin. Magaling po ito sa halak. Nakalahati lang po. Ayan, oh. Co-amoxiclav, uh, paracetamol. So, ayan po yung uh, ano niya. Gen ano ba? Ah, hindi generic to. Ano, ah, uh, scienti, ano ba? Buisit. So, ayan po itong ginagamit ko, mga ka-farmer. Tinuro sa akin to ni Brother Randy Meneses. Ay, magaling po magmanok yun. Kaya sabi niya, brother, parehas lang ibon yan. Ang gamitin mo yung sa manok, mas, mas mura na, mas mabisa pa. Basta kalahatiin mo lang. So ito, ito yung ginagamit natin. Ayun, no. Mm, pag may nakita po akong lalo na yung mga medyo mahalak na, kitang-kita niyo po, oh. Ibon dapat magaling talaga talagang maoobserbahan ninyo. Ayan, oh. Buti na lang yung experience ko po sa pag-aalaga ng hayop, nagagamit din natin dito sa pagkakalapate. Ayan, oh. Mm. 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 Pero ito, ano to eh? Ah, hindi to breeder, mga ka-farmer. Naligaw lang yan. Galing yan doon sa kabila. Ano siya? Ah, bagong ano, walay. Ah, puting singsing na B B C eh. Wala naman akong ganyan na breeder eh. Ah, puting singsing. Pinatubig ko lang yun dito. Tubig lang muna. Pinatubig ko lang yun dito. Tubig lang muna. Dito ang ano, ang linagyan ko ng uh, gamot. Flashing. Balak ko magpalit ng pellet. Gallimax nang ihahalo ko instead of uh, platinum. Mas mura-mura yon. Tingnan natin yung bilog ng katawan ng mga ano natin, ibon.
So far okay naman tong mga bagong walay. Ano, ang liliksi nila. <laughs> Ang liliksi nila. So yan na lang naman po ang ano natin. Wala na tayong uh, aanuhin pa. Wala na tayong hinihintay na yan na yung magiging flyers natin. Actually marami dapat yan eh. May mga nadisgrasyang ibon. Marami pong nadukot nung ano, nung uh, pusa. Hmm. No, lipad kayo? Lipad na. Busog na eh, no? Okay, go. Lipad uli. Kanina pinalipad ko na yan. Eh, roronda uli yan mga ka-farmer. Busog na eh. Hayaan na natin kasi sabik din sila sa ano. May araw na hindi ko sila napapalipad. Oh, si Rambo tuloy-tuloy eh. <laughs> Pero pansin ko, hindi ko sila nakikitang lumalayo eh. Yun ang parang napagkukulangan po ako sa ano nila, ikot nila. Tapos agad po silang nadapo. Sabi ko, ba, ako anong klaseng mga ibon ito? Uh, hindi po sila kagaya nung first batch yung naandoon sa talagang ako natutuwa. Minsan lumalayo doon, makikita mo sa bundok. Itong mga ito dito lang oh. Oh. Tapos mamaya niyan <laughs> dadapo na. Ililigaw ko mga to. <laughs> Ayan na, oh, may, may dadapo na oh. <laughs> Ay. Hindi kagaya ng mga yung grupo ni ng mga African Black Eagle. Ah, ano din ako ah, bilib din ako doon sa ibon ng mga African Black Eagle natin, yung Imbrek, magkakasama sila. May isa may isang batch siguro mga eleven pieces yon. Talagang lumalayo, mawawala sa paningin mo. Itong mga ito, ano to, boy dapo na. Pero okay lang. Malalaman natin yan, huwag naman natin silang i-judge. Baka mamaya sabihin nila eh, kabisado na namin yan eh. O hindi ko rin sila napapansin gaano na lumalayo mga ka-farmer. Diba? Oo. Yan lang natin. Tapos meron tayong ah, kumusta kaya itong may mga bulo-bulutong na ito? Parang mahina na isa oh. Matindi yung halak na ito ah. Oy. Kumusta ka? Mukhang hindi ka makakasurvive eh. Pero itong mga ito mukhang okay na.
Ito okay na mga ka-farmer. Mukhang uh, magaling na. Ito hiniwalay ko na isa. Mukhang uh, green-green na naman yung ipot. Mukhang malala na. Payat na eh. Mamamatay yan. Pero grabe din kasi ang dinanas ng bulutong niya. Ah, ano yan? Baka sayang na yung gamot. Di ko na po gagamutin yan. Ayan oh. Parang ano na siya. Ano na. Mahina na. Hmm. Ito, hindi ko na po sinusubuan. Yung anong yan. Eh, ang ginawa ko, ito meron naman akong uh, kainan na ano. Diyan na lang po siya kumakain. Kaya lang natatapon pa rin po yung iba. Pero nakaka, nakakalunok na. So, kailangan niya na pong matuto din kung gusto niya makasurvive. Ayoko naman siyang ano yun, gilitan. <laughs> So, ito ang ating obserbahan. Mali, malala po ang halak. Mm. Mm. Young bird yan. Naligaw lang yan doon sa ano, sa cock section. Siguro nakapasok. Hmm. So, hihintayin po natin yan bukas mga ka-farmer kung makakasurvive siya. Kung makakasurvive siya bukas, hindi siya madadali. Yan po ay uh, most likely gaganda na yung ano niyan. Isang ano lang naman eh, isang uh, isang papaya. <laughs> Kita ko yung papaya. <laughs> Oy. Nag-abono na naman si Tito Kongkong nyo, oh. Hindi na naman binaon. Sabi ko ibaon eh. Umulan kasi, ayan oh, tingnan nyo, ayan. Oh, uulan. Ah, ano. Buti kung konti-konti lang hanggang sa malusa, makuha ng lupa. Pero the best talaga po, ibabaon natin para pag binaon mo, mabasa man, umulan man, maando na yung sustansya. Uulitin ko yan. Kasi sayang, ang ganda ng papaya. So yan, hanggang dito na lang po muna mga ka-farmer, yan ang ating update sa ating uh, uh, mga ibon. Ayun po sila. Hmm, pampaswerte bago tayo sumabak sa ating munting kainan. Sana marami po ang pumunta. So ayun, isang araw namingwit ako ng hito dyan. Nakagawa naman ng buro si Papa Yam. Sabi ko nga eh, ah, pwede kaming magbenta ng buro din. Sabi ni Bebe, sabi ko pwede tayo pala mag-offer, no? Advanced ano lang naman order. Kung gusto po nila ng isang set na gulay, tapos burong hito, homemade. Kaya lang sabi ni Bebe, hmm, lalangawin. <laughs> O sige ka ako. Ako lang naman eh, ano, lalangawin daw. So ayan, hanggang dito na lang po. Maraming salamat at magandang buhay.